Alam nga rin ni Jeremy Lin kung ano ang nangyari kay Kai Sotto, ang pagkakaroon nito ng ACL injury, at bilang isang Asian basketball player noon sa NBA, nasabi niya na sa ngayon nga ay on hold na muna ang pag-abante ni Kai sa kanyang goal na ito, pero nasabi rin ng dating NBA Asian basketball star, doable pa rin o kayang-kaya ni Kai na umabot nga sa level ng NBA dahil na rin sa may oras pa si Kai Sotto, batang bata pa ito, makaka-recover sa injury at makakabalik nga ulit ng malakas sa hard court. Patuloy nga rin sa kanyang workout itong si Kai, hindi nag-i-skip sa kanyang rehab routine at isang magandang palatandaan na makakabalik kaagad ito sa hard court. Depensa ang kulang sa Gilas, ito ang nabanggit ni Coach Tim Cone kung bakit nga hindi ganon kaganda ang kanilang naging laro kamakailan lamang, at Kai Sotto ang isa sa mga Gilas players natin na talagang malaki ang impact sa depensa, at dahil nga sa wala na munang Kai ang Gilas ngayon, kailangan na mag-adjust ng ating national basketball team, pero nahihirapan sila na gawin ito. Napatunayan na ni Kai na solid ang kanyang depensa sa tulong na rin ng kanyang mahabang frame, yung aakalain ng isang player na mataas ang arko ng kanyang tira, pero Kai Sotto nagagawa pa rin na mabutata ang kanyang tira. Hindi nga rin basta-basta na lamang kumakagat sa peke itong si Kai, nangangahulugan na maganda ang kanyang timing at dahil dito, ganito ang resulta, lumilipad talaga ang bola dahil sa kanyang block. Nakabantay si Kai sa player na nasa kanyang side pero basang-basa niya ang isa pang player na umaatake nga para maka-score at help defense ang ibinigay niya dito kay Jeff Gibbs. Ang resulta, denied ang tira ng kalaban. Sa kanila pa ang bola. Biglang opensa ngayon ang team ni Kai Sotto na hindi nakaka-score ang kalaban. Isa sa kalakasan ni Kai Sotto ang help defense, nagagawa niyang makapag-adjust sa depensa para matulungan ang weak side ng kanilang depensa. Kagaya ng sa play na ito, hindi nakawala ang opensa ng kanilang kalaban sa 200 block ni Kai. Kaya nga nagiging epektibo ang depensa ng Gilas kapag nandyan si Kai, unang sasalubong si Junmar at Kai naman nakaabang kaagad, kitang-kita na kung saan bibitaw ng tira ang kanilang kalaban. Dito naman nasa likuran si Kai ng player na umaatake sa basket pero dahil sa laki ng agwat sa size, block pa rin ang inabot ng kalabang player mula dito kay Kai Sotto. Iba ang nagagawa ni Kai sa depensa, merong height at magandang timing, hindi basta-basta na lamang kumakagat sa fake shot ng kalaban kaya madalas talaga ay butata ang inaabot nila dito kay Kai Sotto. Maraming mga quality shooters ang Gilas Pilipinas at paano kaya kung ang 7-footer na si JaVale McGee ang kinuhang naturalized player ng Gilas noon, malakas sa depensa, athletic, matangkad at hanggang sa ngayon ay aktibo nga rin sa paglalaro ng basketball. Itong si JaVale McGee, may mas malawak na option sana ang Gilas ngayon pagdating sa active at on shape, handang maglaro ng mga naturalized player. Parang kay Sotto impact o mas higit pa ang posibleng naibigay ni JaVale McGee kung nakapaglaro ito para sa Gilas team, pero isang malaking what if na lamang ito para sa mga Gilas fans. Ito ang nakikita natin na talagang kulang sa Gilas, isang 7-footer na magbibigay ng lakas sa loob ng paint kasama ang mga 6'10 players natin, nang sa ganon Maganda ang depensa natin sa loob ng paint, papalag tayo sa rebound at magiging relax ang mga shooters natin. Hindi tutok sa kanila ang depensa dahil may 7-footer ang Gilas na nakaabang para sa mga alley plays. Magiging balanse ang laro natin, mid-range, 3-point area at maging sa mga inside plays. Hindi nga lang natuloy ang naturalization ni JaVale McGee dahil na rin sa Andray Blatche nga ang pinili noon ng Gilas, at kung yung longevity ang usapan, mas naging maganda ang karera ni JaVale McGee sa NBA at hanggang sa ngayon on shape pa rin si McGee at aktibo na naglalaro ng basketball.